Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Rowell and Rachel Love Team. Oh my angel. balik na si Kuya Ruel ay back to life muli si Kuya Rowen and Miss Rachel. Sa live din na lang ito ay napag-usapan ng mga fans at si Kuya Rowen at Miss Rachel ang tungkol sa pamahiin. Sapagkat sabi daw ng kanilang mga fans ay medyo masama daw ang balita o ang ibig sabihin kapag ang dalawang pinto ay magkatapat may magkatapat kasi na pinto sa bahay ni Miss Rachel. Kaya ng mga mga din ang ibang fans dahil wala sila sa pamahiin. Sinagot naman ito ni Kuya Ruel and Miss Rachel. Sinabi nila na pamahiin lamang ito at syempre yung mga generation daw nila na Gen Z ay talagang hindi naman na naniniwala sa pamahe. Depende pa rin daw yun sa pakikipuho mo sa iyong pamilya. Sabi kasi ng mga fans ay ang masamang epekto nito ay kapag magkatapat daw ang pinto sa bahay ay palaging hindi magkasundo ang mga miyembro ng pamilya. Kaya sumalangat naman dito si Miss Rachel. Sabi niya hindi naman daw sila naniniwala at wala naman daw problema sa kanilang pamilya. Grabe nga at hindi na talaga mapigilan ang kaswitan ni Kuya Ruel and Miss Rachel. Halata din na sobrang namiss ni Kuya Ruel and Miss Rachel ang isa't isa. Pagkatapos nilang mag-live doon sa labas ay pumasok na rin sila sa loob ng bahay. At siyempre napagod si Miss Rachel. Kaya bahagya mo na itong humiga. Habang nakahiga naman si Miss Rachel, ay grabe kinilig ang mga fans. Sapagkat kitang kita sa live na nakahawak si Kuya Ruel sa mga kamay ni Miss Rachel. Grabe at ibang level na talaga ang kaswitan ng dalawa. Nabigla nga ang mga fans at Talagang kininig din ang iba dahil nagiging showy na si Kuya Rowell and Miss Rachel sa mga fans nila. Oh my angel, angel baby, angel. Love, of my life. Love na lang, ng lahat. Grabe talaga ang kaswitan ng dalawa Talagang kitang kita sa kanilang mga mata Kung gaano nila namiss Ang isa't isa Grabe nga at parang bahagya pang kumahalik Si Kuya Ruel sa kamay ni Miss Rachel Grabe na talaga at ibang level na talaga ang kaswitan ng dalawang ito. Kaya naman marami din ang kinilig. grabe nga makatitig si Kuya Ruel kay Miss Rachel. Pati na rin sa kamay ng dalaga. Talagang kitang kita kung gaano na Miss ni Kuya Ruel si Miss Rachel. Talagang kitang kita din sa titig ni Kuya Ruel kay Miss Rachel na talagang mahal na mahal niya si Miss Rachel. Grabe at walang humpay din ng kanilang mga tawanan, kiligan at mga biro ay halatang sobrang namiss nila sa isa. Oh Mister Cupid, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my nag-shoutout like lamang din sila ng kanilang mga fans at walang kumpay na pasasalamat daw sa mga sumusuporta sa kanila hanggang ngayon. Mahal na mahal daw sila ni Kuya Ruel and Miss Rachel. An about problema sa pintuan, ay ka magbasa Sabi ni Doe Francis. About problema sa pintuan, ko. Ayan. Masayang... Ayan. Ayan. Huwag oh. na nang pong pansinin. Kaya <laughs> basa ka na ano. Before tayo mag-end. Ah, Any comment? Yan. Ma'am Evelyn. Shout-out po. Ay, wala, titig ni Rachel kay Dodong kakaiba. Alam, grabe naman po, mamami. <laughs> Hindi naman po. Uy. Uh -huh. Grabe naman po yan. Shout-out po kay Ma'am Annabelle. <laughs> Ma'am Annabelle Aguilar, shout-out po. Kumakain? Kumakain po. Si ah. Tais. Nagbubungkal siya. Ma'am <laughs> ah, Annabelle, yung bangal niya? Agot. Anabel, Anabel yung pangalan niya. <laughs> Tita, Judy, Tita, Judy, po, Tita Judy, salamat. Tita Judy, salamat. Tita Judy, salamat. Rowan and Rachel, pansinin niyo naman ang comment ko. Pag hindi niyo pinansin ang comment ko, hindi na ako kakain. Hello? Hello, grabe. <laughs> <laughs> grabe na po yan. Ah, Ma'am Rochelle Rodrigo. Ay, ano po? Ma'am Rachel Rodrigo. Rachel Rodrigo. Shout out po. Kumain po kayo sa tamang oras. Sa tamang araw. Sa tamang araw. Araw-araw pa lang. Yeah. gabi, tanghali, kailangan pong kumain tayo ng saktong kumain. No. Di yan gawin ng mali ng karpintero. Na at lagi sila gumagawa. Opo, alam naman nila yan. Pero, okay lang yun. Doon na mula na. Oo nga, grabe, pulang-pula po. Tita Judy, thank you so much po. Wala <coughs> Kailan niyo i-meet si Freda kasi nagbabalak naman pupunta ng Paris. Sana bago siya mag-flight, magkita-kita kayo. Ay, di po yan marunong tumupad si Freda. <laughs> Mas maganda ano, yung daw doon surprise visit na lang. Ano na. Basta ka na ano. Before tayo mag-end. Ah, na. Any comment? Yan. Ma'am Evelyn. Shout out po. Hello, tingting ni Rachel kay Dodong kakaiba. Hello, grabe naman po, Mami. Hindi naman po. Uh -huh. Uy, Grabe naman po 'yan. Shout out kay Ma'am Anabel. <laughs> Ma'am Anabel Aguilar shout out po. Kumakain. Kumakain po si ah. Petay. Nagbubuhat. ng Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Rowel and Rachel Love team sa mga bashers dyan, huwag na kayo mang bash. Support na lang. Paalam!